Cagwait White Beach Resorts. Napakalinaw at napaka-safety po mga idol. Napakagandang view. Tingnan niyo po ng mabuti. Pag kayo po makapunta rito, sigurado tanggal stress niyo po mga idol. Tanggal ang stress niyo sa napakagandang view ng White Beach Resorts. Dito niyo po makikita. Tingnan niyo po. Hmm. Nasa alas singko na po tayo ng hapon ngayon mga idol. Napakagandang view po dito talaga. Yun, meron po tayong kilala doon. Yung isa, yung malalaki. Yung malaking tao, kilala po natin yan. Dati po natin yung kasamahan. Tingnan niyo po mga lods. May nagra-rides po. Pagkaganda-ganda ng panahon.